Matarik, madulas at batuhang trail na nasa gilid ng banging malalim. Ilan lamang yan sa mga dinaanan ng mga extreme bike enthusiast sa ginanap na enduro race sa Barangay Irawan sa Puerto Princesa City nitong linggo, December six, twenty twenty. Nilahukan nito ng aabot sa anim na pung partisipante, mapabata man o matanda, ay hindi alintana ang hirap ng trail dahil sa sayang na idudulot nito sa kanila.
Ito, isa lang to sa mga dadaanan ng riders natin pababa sa finish line. Nakikita nyo, sobrang tarik tsaka dulas ng dinadaanan nila. Kaya tayo, saludo tayo sa mga lumahok sa event na ito dahil sa tapang at dedikasyon nila.
Ang magkaibigang Mark at Nestor ang bumuo ng konseptong ito sa pagnanais na makilala ang Palawan pagdating sa extreme sports. Sila na rin ang gumawa ng racetracks at nag-organize ng paligsahan para sa mga nahuhumaling dito.
Track po natin, lahat naman po siya natural, ah, natural path. Nilinis lang po namin. Dati na siyang daan. Tapos, uh, uh, yun po yung sa one and two.
Ganun na talaga siya.
Ito naman pong sa stage three natin.
Ah, kumbaga parang dry run pa lang namin to eh.
Dry run.
Kumbaga testing pa lang. So ngayon medyo okay naman. Baka by next year magtutuloy-tuloy na po tayo at makuha po natin yung bawat munisipyo na magpapalaro po tayo. So magkakaroon na po tayo ng series na tinatawag. So lahat naman po ng rider doon, kumbaga ah, ang gusto sumali, pwede naman silang pumunta doon. Pero dito sa atin, suportado lahat pagdating sa bike.
Si Tatay na Sir, sa edad na sixty-seven ang pinakamatandang kalahok sa karera. Kayang-kaya niya makipagsabayan sa mga mas bata sa kanya. Ang sports umano na ito ang isa sa mga dahilan kaya't napapanatili ang kanyang masiglang pangangatawan.
Parang isa rin ito sa exercise, gano'n. Uh, isa pa, kung gusto nilang umabot sa ganito, kailangan <clears throat> uh, kuwan din sa katawan ba, huwag papabayaan ng katawan at saka sa bisyo.
Para naman kay Maine, sa larong ito niya nailalabas ang stress mula sa trabaho, kaya't kahit siya ang nag-iisang babae na lumahok dito, ay nakikipagsabayan siya sa lakas ng mga lalaki.
Kahit stress kasi ako, ah, nailalabas ko dito sa laro na to, sa sports na to.
Dahil mahirap at delikado ang sports na ito, hindi nawawala ang takot kina Doc Rodner at B J tuwing sumasabak sila sa karera. Pero iba umano ang saya at sigla tuwing natatapos sila ang matatarik at madudulas na trail. Pagmamahal na rin sa kalikasan ang isa sa mga dahilan nila kaya't nahumaling sila dito.
Natatakot din naman, sir, pero parang nag-i-enjoy kasi ako, nag-i-enjoy po ako sa mga extreme na activity, ganito po, adrenaline. So parang nasasatisfy po yung sarili ko po.
Kaya ako nagustuhan yung enduro kasi more on sa gubat, sa bundok, sa nature. Ah, nakaka-relax eh. After nung ano yung nakakapagod siya akyatin, pero once na nasa peak ka na or nasa top ka na no, or nasa starting ka na, medyo nare-refresh ka at saka yung basta maganda yung feeling.
Payo lang din nila na kaligtasan pa rin ang pinakamahalagang tatandaan kapag nasa ganitong uri ng sports. Kaya't kahit magtulak at maglakad, ay pipilitin pa rin nilang makarating sa dulo ng kanilang karera.
Ben Ortega, Alpha News Philippines.